Magandang umaga guys. Welcome to my channel. Yan o. <laughs> So guys, kumakain na guys. <laughs> Ito guys yung lutuin namin ngayon. Siguro alam niyo na ito kung paano ito lutuin. <laughs> Ah, nakita ko lang yung lulutuin namin ngayon. Ito lang muna guys. Mag-isa na tayo guys. Yun ang olive oil natin guys. Mga
Ito, ano to kahit ano mo pa nga ito olive oil.
tipid-tipid sa olive oil. Ito.
Wala.
Wala. Ano yun, naghanap ng fruit cocktail, wala. Oh. Ito guys, magluluto kami. Anong pangalan ng lulutuin natin?
Hmm?
Chop suey?
Eh, chopsuey na rin. Iba-iba yung ano eh. Hindi pa ba?
Chop suey nga daw. Ano? Yan. Pausok tayo, di ba? Pausok more.
Well, ano to? Olive oil.
Bango ah.
Ito eh, hindi ko nga inubos kasi sayang.
Ito guys, sibuyas na naman.
Kanila naman eh.
Bango. Amoy pa lang.
Amoy pa lang ulam na.
Amoy na, amoy na. <laughs> Ito guys, pusit na guys. Malaki itong pusit na ito guys. Mga apat na dangkal yung haba. Pasensya no guys, medyo maingay yung ano ko, yung videos ko kasi tabing kalsada kasi kami. Kaya ang daming pumapasok na may mga dumadaan, di ba? Ganun talaga yan. Paminta. Lagyan natin ng paminta. Ito guys, bitsin. Lagi naman tayo nagbibitsin eh. Basta hindi masyadong marami ba. Ha?
Kumay lang.
Kunting halo-halo lang, di ba? Pakulo-kuluan muna natin siya guys. Ito guys, lagyan natin ng shrimp cube. Yan. Sarap talaga nito mamaya. Lalo pag lagyan natin to ng ano. Lagyan natin to ng mushroom mamaya. Yan oh. Mushroom. Guys, pakulo-kuluan muna natin.
Para hindi ka na maglagay ng pampalapot kasi pangit.
Oo. Ayan nga, di ba? Para pangit naman to lang. Ito guys, takpan muna natin siya guys. Yan. Ito guys, lagyan na natin yung ibang mga sahog na guys. Yan o. Tumubig na nga guys, baka hindi namin lagyan tubig yan. Yan.
Huwag na.
Tagaluto ko to guys. Oh. Ang galing to magluto.
Kaya sundan nyo na lang guys yung mga moves na guys. Diba? Kung nais nyo magluto ng tulad nito. Yan, yun oh. Masarap. Parami na naman ako kain nito mamaya. Ito guys, ano. Ito pa guys yung mga halo ng mga
Sige na may rice nito eh.
<laughs> Ito guys. Paborito ng anak namin to guys.
So gusto niya to eh. Pagpiliin.
Ano? Wow. Kung gusto gusto yung mushroom, no? Yun lang. Para ano, mamaya maya, pwede na yung sa ano pa niya, ano. Kahit tinalagyan ng sabaw, di ba? Okay na ito.
Wag na, wag na lagyan sabaw.
Wala sabaw.
Pangit na.
Okay, so guys, hintayin na natin. Ito na guys, lagay na natin to guys. Para maumpisahan na natin. Ano, tumubig siya guys. So, hindi na namin lagyan ng sabaw. Ito, sarap, sarap talaga. Yun, paborito namin to.
Paborito, mahal naman.
Oh, <laughs> malang.
Mahal naman kilo.
<laughs> Ah.
Tama-tama lang ang sabaw na makaluto.
Yun yan. Diba?
Diba?
Ito na guys. Ano, ilagay na natin guys para maumpisahan na natin. Ano, luto na nga eh. <laughs> Luto na siya, di ba? Ano, pwede na nga siya. Ilalagay natin itong ano guys, repolyo. Ano? Cute din yung tagaluto ko. <laughs> Sarap na naman. Paparami na naman ang kain. Yung guys, oh. Tinitikman ko na. <laughs> Okay guys, ihain na natin to. Pinapapak ko na eh. Hello guys, ito na. <laughs> Yan o. Itong gulay natin, ang kanin. Pasabak na naman guys. Pero bagong lahat na salmon yan. Ito na guys. Wow, sarap. Yan o, yan yung nguya ko na kanina. Pusit to guys. Kasama yung gulay. Sarap.
Iba talaga pag chopsuey na ikaw mismo nagluluto. <laughs> Subukan nyo guys magluto ng chopsuey na kayo mismo magluluto. <clears throat> So, So guys, yung pusit, manipis lang panghiwa. Kasi pagkahaba nito eh. Mga tatlong dangkal yung haba, laki. Ito. Ano? Magpapang maliit ang panghiwa. So, yung sabaw nga, ano, di ba? Hindi namin nilagyan ng ano guys, yung sabaw niya. Kasi pampalapot ba yung ano, cornstarch, walang cornstarch. Oh.
Lagyan mo ng sabaw kasi pag nilagyan mo sabaw pangit.
Ah, pasensya na guys kasi maingay yung ano ko ha, yung videos ko kasi may mga music sa labas.
Pag nilagyan mo ng sabaw tapos pampalapot.
Ito, lalo na pasarap to, mushroom. <clears throat> Dami. Ah. Ano ko, yung videos ko. Daming dumadaan. <clears throat> Dumadaan kasi may music. Sarap. Lakas music kasi nasa labas. <clears throat> <laughs> Lambot yung pusit eh, kasi ano, manipis na panghiwa. Sarap talaga itong ano, broccoli. <clears throat> Iba talaga pag ikaw talaga magluluto eh, ha? Yung lasa ba? Kung ano yung ano mo. Kung nais mo sa luto mo ba? Oh, sarap. <laughs> May sumusuka pa sa labas, sarap ah. <laughs> Tabing kalsada eh. Daming pugi. Ayos. Ay.
Guys, tapos na ako kumain. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye.